Mula sa Paombong, Bulacan!
Putukan na!
Go! Ayun!
Oh!
Sarado mo legs mo! Sarado! Sarado! Ay, nako! Sarado mo yung legs mo!
Yan! Yun!
Yun!
Oh, nauubo.
Go, go, go!
Yan! Oh, patay ka dyan!
Takbo, takbo!
Oh, ha?
Isa pa!
Oh, ha?
Buelo pa, oh!
Sayang, mabilisan yan!
Pati buelo pa! Buelo ka! Ay! Isa pa, isa pa!
Buelo!
Nako po, sayang! Ano? Yan!
Kayo pa naman ang unang grupo!
Ay! Subukan mo paharap!
Buelo, buelo, buelo!
Huwag mong ipitin yung lobo, ate. Huwag mong ipitin. Yan! Subukan mo paharap! Paharap!
Paharap naman, paharap!
Nahihirapan nyo pa eh. Dapat mabilis. Okay. Okay ka lang? Medyo mahaba na. Subukan mo nga ikaw. Sige.
Boom!
<laughs> O, ikaw naman. Ikaw naman. <laughs> Ha?
Kawawa naman.
Eh, subukan mo! Ah. Ayaw na. Nahubo yun.
Nahubuan!
Tama na. Ano?
Pilay na ako.
Oh, huwag na, pilay na daw niya. Medyo, ano. Ah? Ah? Okay, ganito. Hindi, tayo ka dyan para hindi ka masaktan. Ito ba yan? Tayo ka. Ikaw ang pinakamalakas. Okay, subukan mo. Hindi, dyan lang. Ano. Hindi. Yan. O, subukan mo ngayon dyan. Okay? Ha? Hindi, subukan mo. Oo. Yan! Go! Tira!
Oh!
Ah.
Oo!
Oh, lumawa ka na. Dali. Okay. Dali. Nagsama kasi kayo ng lola. Kaya mo ba, lola? Oh, ikaw naman, ikaw naman. Patay ka dito. Ah, ayaw, ayaw. <laughs> Oh, ayaw niya. Oh, ganito ka na. Okay? 1, 2, 3, go!
Okay na. Wala na, ubos na oras nyo. Ayun na kayo. <laughs> Di ba masaya naman kayo? Importante masaya, wala naman kayong talo. Ha?
Jacket.
Jacket. Puro kay jacket. Ano na?
Alam mo naman.
Dito kayo, doon kita tumingin. Ito kasi mga, ito mga, ha?
Bakla eh, nanalo. Lalaking bakla di nanalo.
Oo, hindi pa. Hindi naman kayo bakla, eh, okay. Ito yung oras nyo. Tingnan, wala silang oras eh. Ang oras nila ay 5 minutes.
1 minute and 50 seconds.
Oh, bigyan mo dyan. Akin na 10, bigyan mo na 10,000, hindi mo nanalo to. O sige, dito kayo. Ha?
Jacket lang.
Jacket? Akin na 10,000, bigyan mo ng jacket.
Jacket lang. Jacket.
Abayan jacket. Double ano? Double XL.
Ang saya-saya, Kuya Wil.
Bigyan mo na nga itong apat na jacket. Sige na, okay na.
Dos, tres, un pasito pa'lante, Maria. Un, dos, tres, un pasito pa'lante.
Okay. O, rampa, rampa! Oh, go!
Hey!
Oh. <laughs> Okay. Oh. Okay na. Talo kayo, doon na kayo.
Bye-bye!
Next group, next group, next group.
Ito na ang ating pangalawang grupo mula SDA Cainta Rizal. Pasok!
Ah. Lapit sa mic, lapit sa mic, para madinig. Go!
At ako naman po si Michael!
Ako naman po si Jazz.
At ako naman po si Ralph. At kami po ang
Sumbintig Dance Artist ng Cainta Rizal! 5, 6, 7, and
Suman! Bibingka! Latik! Sumbintig! Kaya tara na! Halina! Tayo na! Sa isang Cainta! Wil to Win! Putukan na!
Galing ah!
Galing ah!
Pinaghandaan. Sabay-sabay, ah.
Okay, pwesto kayo. Hindi ba kanina nagsayaw kayo? Ano yung sayaw nila? Oh, dito yung sumayaw. Sige, pakita. Go, go. Pwesto agad, pwesto agad. Sige. Oh, doon kayo marap sa camera. Sige, pakipakita yung talent nyo. Doon kayo sa camera marap. Yan. Okay. Yan, yung sinayaw nila kanina. Nakita ko eh. Habang nag-rehearse sila dito, yan oh. Okay? Ano pangalan ng eskwela nyo?
Sumbintig Dance Artist po.
Ah, mga sumbintig ba kayo? Mga sumba ba kayo? Ano ba yun?
Suman Bibingka Latik Festival po.
Ah, sumbintig suman?
Bibingka Latik.
Ano lugar nyo?
Cainta Rizal po.
Okay, pakita nyo sa inyong mga kababayan. Ito na yung mga sumbintik.
Shout out to my
Galing!
Wow!
Thank you. Ayan, ha? Pwede palang ganun yung magpuputukan, yung grupo nila, pwede may number. May sayo na gano'n, ha? Galing, ha? Para makita yung talent nyo. O, ang time to beat nyo, medyo wala na, medyo malayo na yung oras nun. O, kailangan kayo mas pinakamabilis para makuha yung 40,000. Pakilala nyo na, mga siyempre girls.
SDA Cainta Rizal! Putukan na!
Yun! Takbo! Wow! Lumilipad sa ere!
Wow!
Wow!
Ang bilis!
Mabilis to, ah.
Go, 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 go!
Boom! Ay!
Nako, nako, nako. Go! Go!
Boom! Boom!
Sapa, sapa!
Boom! Boom! Yun! Boom! Buelo, buelo, buelo!
Para manalo!
Boom!
Go!
Boom! Ah!
Yun!
Bilis ah!
Okay lang kayo? Okay lang? Ang lakas, ha? Okay ka lang? Okay ka lang? Okay lang? Okay lang. Yan. Mukhang mabilis kayo, ah. Tignan natin ang time ng mga tiga. Meron silang 2 seconds violation. Ang time ng mga tiga, ano?
Cainta Rizal po.
Ha?
Cainta Rizal.
Cainta Rizal. Time nyo ay
43.9 seconds!
Bilis.
Uy, mabilis na yun, ah.
Next group.
Ayan, tawagin na natin ang pangatlong grupo.
Okay, ito na ang Barangay 137 West Hub, Quezon City! Pasok!
Ako po si Eric.
Ako si Almer. Ako si Rocky.
Ako si Noel. Kami po ang Team 137 West Avenue, Quezon City. 3, 2, 1. West, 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 West Up ng Quezon City. West, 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 West Up ng Quezon City. West, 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 West Up ng Quezon City. West! Putukan na!
Sige na. West, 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 na kayo.
Westo na, Westo.
Time to beat.
43.9 seconds!
Galingan nyo, ha? Kailangan talunin nyo na yung 43.9 seconds para kayo makakuha ng 40,000 cash. Ito na po, pakilala nyo na mga girls.
Barangay 137 West Avenue, Quezon City! Putukan na! Go, go, go!
Boom!
Wow!
Bilisan! Boom!
Bigatin, oh! Kuya, takbo! Takbo, takbo! Hindi, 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 hindi! Hindi ikaw! Ay!
Nagulo na, nagulo na!
Yan!
Kaya pa yan, habol!
Up! Buelo, buelo, buelo! Boom!
Nako, mapepenalty ka! Mapepenalty ka!
Bawal ang balakang!
Huwag ibabalakang!
Sarado! Yun! Takbo, kuya, takbo! Kuya!
Oh, isa pa, isa pa, isa pa!
Ang laki ng lobo.
Nag-sliding eh, sliding.
Talo, talo! Wala, wala, wala!
Okay lang.
Yun!
Gusto mag-swimming eh, gusto mag-swimming. <laughs> Nag-sliding.
Naku, mukhang may violation.
Meron. Bumalakang si kuya.
May isang violation na kayo. Binalakang nyo raw. 2 seconds plus 2 seconds. Ang time ng mga tiga West Avenue, Quezon City ay...
1 minute and 1.3 seconds.
Okay. Okay.
Mike, Mike.
Yes, okay lang yan. May maagang pamasko ang Wil to Win. Meron kayong 10,000 cash!
Alright. Salamat, salamat. Thank you. Okay. O, last group, pakilala niyo na.
Eto na ang grupong Barangay Piit Pangil Laguna. Pasok!
Ako po si CJ.
Ako po si Jensen.
Ako po si Robert.
Ako si Meng.
Kami ang Team Pangil Laguna. 1, 2, 3, go! Sa Team Pangil ay basic yan. Basta wala nang kontrahan.
Galing.
Hindi magdadalawang ulit. Putong lahat sa amin yan. Go, go, Pangil! Puto ka na!
Hey!
You know?
Pwesto na, mga kuya!
Time to beat?
43.9 seconds!
Mula sa Cainta, Rizal.
Galingan nyo. Ha? Time to beat?
43.9 seconds!
Okay, ha? Galingan nyo. Time to beat?
43.9 seconds!
Kailangan talunin nyo yan para makuha nyo 40,000. Ito na po sila, mga tiga!
Barangay Piit, Pangil, Laguna! Putukan na!
Hey!
Go, go, go! Takbo!
Bilis to!
Takbo!
Yun, oh!
Lalaki!
Wow! Sa kabila, sa kabila. Galing, ha?
Boom!
Ay, nako! Buwelo! Buwelo!
Boom!
Buwelo!
Boom!
Go, go!
Sana lang!
Wow!
Sana lang!
Uy, parang mabilis din yun, ah.
Galing naman nyo.
Ba?
Mukhang lapit ang laban.
Dito kayo, dito kayo, dito kayo. Doon kayo sa kabila. Yan. Ang time to beat nila ay 43.9 seconds. Mga taga Pangil Laguna, tignan natin kung tatalunin sila para kayo ang mag-uwi ng 40,000. Ang time ng mga taga Pangil Laguna ay
30.9 seconds! Panalo ang Pangil Laguna!
Pero hindi bale, yung mga anak yan, walang talo.
Cainta Rizal, meron kayong 10,000 cash!
Thank you, Cainta. Kaya mga taga Pangil Laguna, punta na sa gitna!
Congratulations! Pangil Laguna! At dahil dyan, kayo ay makakatanggap ng 40,000 cash!
Papadali lang po natin yung mga nanalo.
Okay. Anong gusto niyo sabihin?
Tabi po muna kayo, nanay.
Kuya, ano gusto mo sabihin sa TV5 at Wil to Win?
Maraming salamat po sa TV5, sa Wil to Win at saka kay Kuya Wil.